Huwag ka mo magdala ng nanay niya kahit isang dakot, di niya madadala yun.
Their parents Some treats. The kids didn't listen
Kaya huwag silang swapan.
They went into the
Ay, tumatanda na, wala nang pinagtatandaan.
Scary.
Ay, talaga lang kinagat si Baby Shark.
Na lang yung buhay niya.
Ba't si Baby Shark kinagat mo?
Makipag-ano na lang siya sa atin para masaya.
Little Lena and Little Ivan couldn't
Ayaw niya, no? Nakakakurakot siya pag magbabakasyon.
Si Ate busy. Si Chabing busy din kay Baby Shark.
Little Ivan
Baby Shark, tut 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 tut, Baby Shark, tut tut tut, Baby Shark.
Who knows what she puts
<laughs> Ano?
Didn't want to hear it. He ran over and ate all those pies. And then he started whining.
Ate, say hi, Ate.
Awa-awang mga anak niya.
Scarlett.
Little Lena said, "I told you not to eat them, didn't I?"
Kahit paano mga anak niya, may mga trabaho.
And on top of that, her brother got the hiccups.
Hindi naman nagugutom. Si Lisel lang naman ang nakasandal sa kanya.
Out of nowhere appeared a river made of milk and So little Lena told Ivan, "Okay, stop your whining.
Si Lisel nakakapag-ano din naman dahil dun sa palayan. Sa nyugan. Walang kawawa sa kanila.
Isang crib, dalawang bata.
Little Ivan was not